Wala.
Wala kang sakit lang yan.
Maliit lang yan.
Tingnan mo, maganda.
Kakain ka pa ng ice cream, ha? <laughs> Oo, hindi naman masakit yan. Sige na.
Masakit dito.
Taas, itaas mo, itaas.
Masakit pa yung kagat ng langgam.
Ayan na.
Nag-iyak na yung dalawa.
Si Utoy nga, hindi sakto.
Uy, alcohol pa lang yan.
Kung malikot. Baka matusok ka ng karayom, ha?
Huwag kang malikot.
Huwag tignan.
Tumatingin talaga siya.
Hindi mo mararamdaman talaga.
Relax ka lang.
Alit ng karayom mo.
Ayan po si Russell. Samahan namin si Jepoy. Mapabaksin. Ayan po si Nia. Ayan si Maylene. Didilig. Ang hapon po. Ayan si Jeffrey, oh.
Ano yung sabi mo kanina, Jeff?
Ano yung ano, kapag makatapos akong pag-aral, ganito yung bilhin yung sasakyan.
Wow!
Ganito.
Kasi maganda eh. Maganda talaga. Sobrang ganda talaga. First time ko ba ito makasakay.
Siyempre, bago ito eh. Bago ito, wala itong ano pa. Sa kuwan eh, si Lord Dela nakakagamit nito. Eh, paano si Unyo?
Eh, doon na lang daw.
Kulang tayo ng isa.
Doon na lang daw, papunta daw.
Ayan, papabaksin po kami kasama si Jepoy. Yung po mga sina Maylin po Russell na baksina na.
Ay, oo, flu vaccine.
Ang flu vaccine. Ayan. Mark mo si Jepoy kasi parang ninervyos yan. Ninervyos ka ba? Ay, si Nia. Yung dalawa po kasi na nabaksina na noon po na sa school po, may pre-vaccine po noon. Kaya nabaksina si Mylene tsaka si Russell. Ayan.
Sige, nagagawa.
Ano ang inano ninyo? Ice cream? So, Jipoy, anong kuhanin mo?
Oh, mag-ice cream ka na parang di
O, sige na, kuha na kayo. Sige na.
Ice cream para di ka kabahan mamaya.
Para hindi kabahan.
Nabahan ako.
Superhero ata ako kasi isang tao ko lang.
Pinupukpok pa naman yung gaganyan eh.
Ano yan?
Hello.
Apple?
Welcome.
Ikaw niya.
Mga picture niya.
Wow, ganda nito. Dark. Ay, dark.
Apple crumble.
Wow. Oh my God.
Oh, hindi ka ba na ninervyos?
Medyo.
Sanay ka na naman kasi naturukan ka na dati doon sa kuha na ka ng dugo sa...
Iba dito.
Bayaran mo, Jipoy, kasi may bag ka eh.
Oo, ba, ikaw nga yung baka na.
Kung sino yung may bag, siya magbayad. Talagay kami, aba.
Eh, siya nga, kayo nga nag...
Aba. Ay, sino ba may bag?
Si Tito, eh, pira ni Tito.
Sino may bag siya magbayad?
Ikaw magbayad, ikaw may pag.
Ikaw may bag ka eh. Kami wala eh.
Eh, walang ano, wala akong pera.
Ha? Here, meron din eh.
Ano si Tito, may pera, may bag.
Tita, asa na?
Teka, meron din eh. Meron din eh. Oh, meron na ako din eh. Oh.
Sagot daw ni...
Ay, meron din ako rito.
<laughs> Kuya.
Po nito eh.
Kanya-kanya na.
Yan, kunin mo na yan.
Oh, na punch na naman. Oh. Kaya na ito.
Itong walis.
Sa akin, saan yung akin?
Ba?
Anong favorite jewelry mo?
Alin ba sa'yo?
Ito.
Ayan.
Oh, ang sarap.
Ayun.
Anong favorite ice cream? Ako ikaw.
Ay, kulay ulit.
O, teka, may bilis ang sakyan. <laughs> Baka mabunggo ka niya.
Pasakay.
Oh, bilis pala niyan. <laughs> Hala. <laughs> Hoy. <laughs> Sige po, baka mabunggo ang sakyan.
Ako muna.
Ayun muna una natin.
Ako muna.
Tapos sunod si Jeffrey.
Ako pangalawa. Pangatlo.
Ako na una, para walang away.
Ah. Tapos si Nia sunod.
Iniya, tapos si Tito Ronyo.
Hindi, ako sunod.
Tapos si ate, si tatay.
Hindi, ikaw na sunod, sunod. Ikaw na.
Ano, last ako?
Ikaw na sunod.
Ulat ako.
Si Jipoy na muna.
Hindi ako.
Pagkatapos. Yan.
Ano ka, ano, kasi ano, tubig-tubig kasi.
Yan, si Jipoy po sunod.
Si Tito Nyo pa. Siniya.
Kinakabahan po daw si Nia. Saka si Jipoy.
Na ako, hinga ng malalim.
Ah, ikaw na, Jeff. Si Jeffrey na.
Tapos ako na. Ah.
Apo na, Jeff, do.
Wala mo nararamdaman.
Wala.
Wala kang sakit lang yan.
Maliit lang yan.
Tingnan mo, maganda.
Kakain ka pa ng ice cream, ha? <laughs>
Hindi mo mararamdaman.
Oo, hindi naman masakit yan. Sige na.
June 5.
Para daw lang kagat ng ipis.
Tingnan mo ito yan. Dagdag drama pa si Tito.
Upo na doon. Walang Darna.
Masakit dito.
Taas, itaas mo, itaas.
Hindi nga. Masakit pa yung kagat ng langgam.
Sana nag-iyak na yung dalawa.
Ayan na.
Si Utoy nga eh.
Si Utoy nga, hindi sakto.
Uy! Alcohol pa lang yan!
Alcohol pala.
Kung malikot.
Huwag kang malikot.
Baka matusok ka ng karayom, ha?
Huwag kang malikot.
Huwag mo tignan.
Tumagin talaga siya.
Hindi mo mararamdaman talaga.
Relax lang.
Hindi mo mararamdaman.
Relax ka lang.
Alit ng karayom mo.
Okay, huwag mo tigasan to. Relax lang, relax, ha?
Kuya!
Huwag tigasan yung muscle mo.
Huwag mo tingnan.
Kuya!
Huwag.
Tusok na ako.
Aray.
Aray ko. Aray ko.
Nung pag...
Aray ko. Aray ko.
Masakit hindi, di ba hindi?
Sakit eh.
Hindi.
Bakit napaiyak ka?
Pati umiyak.
Naiyak si Jeffrey.
Hindi masakit.
Ha? Sakit ba?
Si Tutoy.
Wala.
Di naman.
Iniisip mo lang kasi masakit.
Iniisip mo
Oo, iniisip
Isip
lang na
kasi
mo lang.
masakit.
masakit.
Tabo nga si Intel, oh, mas bata pa sa'yo si Intel eh.
First time ko.
Eh, sanay na eh.
Sanay na si Nia, marami ng turok yan.
Eh. Nagtatawa-tawa nga yung Jeff.
Hala.
Aray ko. Nia, relax. Tusok na to.
Ayun o, umaangat na yung ano. Ayun, yung kabila.
Ano, kamusta, Jipoy?
Okay lang po.
Hindi naman
Pero mabigat dito eh.
siyempre, lalagyan mo sa kabila ng pampabigat din para pantay.
Ano ba yan? Kagagabi dito may fireworks.
Maglalagay ka ng bato sa may kabilang side. O yan.
Kagagabi may fireworks.
Nabaksina na po si Jipoy ng sa flu vaccine. Oo. May panlaban ka na, di ba? Sina Maylin, meron na yun eh.
Mag-fireworks daw.
Ha?
Mag-fireworks dyan.
Fireworks, mamaya pa yung gabi.
It's me.
Yung pumunta ta dito, bigla lang pumuto yung fireworks.
Oo. Oo nga.
Fireworks.
Kala mo may nagbarilan ha?
Kala ko nagbaril, hoops! Biglaan.
Vaccine na si Nia. At si Jipoy. Oh.
<laughs> Iyak siya eh.
<laughs> Iyak, iyak kanina, nakuha ko. Kuha-kuha ko yung nag-iyak si Jipoy eh.
Baka makapirate.
Ay.
<laughs> Ayan, tapos na po kami nabaksinan. Si UNJTV nabaksinan na rin. Si Nia. Yung pong si Mylene at si Russell nabaksinan at pati po si Mrs. nabaksinan na rin po yon.
Sa
Sa school.
Sa school po yun na bali, libre po doon yung kaya okay na po kami lahat.
Hindi na kasama.
Ayan.
May panlaban na.
May panlaban na. Si Jipoy, may panlaban na. Jipoy!
<laughs> Parang malungkot na.
Ano yan?
Kanina maingay ka.
Ano ginagawa mo? Parang malungkot ka.
Kanina madaldal ka.
Oo nga.
Wala na.
Aray ko na,
Ha?
Ha?
aray ko.
Aray ko.
Ay.
Ano sabi natin kay Maylene?
Nag-iyak si Kuya Jipoy.
Oh, nag-iyak oh. <laughs>
Bakit wala yung dalawa? Ang tatlo.
Nandun pa sa kabila siguro.
Elisa tsaka sina Maylin.
Natawagan ko.
Tawagin na lang.
Nag-iyak ito si Jipoy eh.
Ha?
Nag-iyak, na-inject yan lang, nag-iyak na.
Ito pa ni Otoy.
Dumating na po kami dito sa bahay ni Inay. Nabaksinan po kasi si Jipoy at maganda po naman yung panlaban na anti-flu vaccine po yun. Flu vaccine.
Tignan ko si Maylin. Bigla lang dito sila.
Sabihin mo sa nanay, kala ko na dito na nga sila eh.
Tawag ko si Maylin.
Si nanay, tawagan mo.
Si Maylin, naka-online.
O sige, tawagan mo, Maylin.
Mukha mo may pagkain din.
May pagkain daw dito eh.
May sopas din eh,
Ay, sopas gusto ko.
Wow!
May pansit.
may pansit.
Vaccine na po. Meron na po kami flu vaccine at yun po si na Maylin ay dati na po meron din siya. Hindi naman nasaktan si Sinea dahil sanay na po sila. Si Jipoy lang po talagang medyo parang ano, no?
Iyak siya eh. Iyak siya.
Nakita mo ba kanina?
Oo, tawa kong tawa eh. Napapatawa na ako sa sahig eh.
Di, huwag kayo maniwala dyan. Okay na kung kita, waka kita di ko buta.
<laughs> Ay, si Jipoy. Nabaksina na. Masakit daw.
Ano po?
Nabaksina na si Jipoy. Oh, ito. Oh, 1 years. Kumusta ninyo si Jipoy?
Umiyak ka? Sabi umiyak ka daw.
Iyak yan. Umiyak yan.
Masakit?
Ha?
Okay lang.
Kamusta yung vaccine?
Oo.
Kamusta yung vaccine mo?
Oh, okay lang naman.
Okay lang.
Kasi siyempre, first time niya na injeksyonan, kahit nga ako, meron din ako eh. Kayo naman, sanay na, aray ko! Sanay na kayo sa ano eh.
Ginaganyan mo yung kami dati eh. Kahit may, hey, tingin ko kay, ganyan, ganyan.
Meron yan. Dandahan.
Pi, ang laki.
Oo.
Kala mo naman hanggang dito yung butas.
Uy, malaki. Kaya nga si Jipoy nga, medyo nasaktan yan eh. Oo. Siyempre, hindi siya sanay mabaksinan. At least, may panlaban na siya.
First time mo?
May flu vaccine na siya. Kayo naman, nabaksinan na kayo.
Ako nga din, takot ako sa karayom eh.
Umiyak nga to eh.
Oo. Umiyak ka ba?
Nasigaw nga ako pag ano eh.
Oh, nasigaw din ito, Jipoy.
Takot din ako kahit
Oh, at least may ano ka na. Pare-pares na tayo. Sila mayroon na eh.
tapos na kasi kami.
Nauna sa atin yan sa school eh.
Pati si Nit.
Next year na lang.
Oo, pati si Nia. Si Nit ba na meron din?
Hmm.
Oo, yun. Si Nita meron din. At least bago siya umuwi, meron siyang flu vaccine. Oo. Maganda kasi yan, panlaban natin yan. Taon-taon, nung pa ako nag-abroad pa, lagi ako nagpapaganyan din ako dahil siyempre sa abroad, ako lang mag-isa. Mga kasama ko, iba-ibang lahi. Oo, kaya kailangan na meron ka rin panlaban. Paano pagka na doon ka sa kwarto mo, ikaw lang mag-isa doon. Naranasan ko yung mag-isa lang ako sa ano, katulad ni Tito Onjay, mag-isa lang siya sa ano, sa kanyang kwarto. Sama-sama lang kayo pagka yung Yung kakain, ganun, tapos may trabaho, ganun. Maranasan din ninyo yun kasi balang araw, pag naging successful kayo, punta rin kayo sa ibang lugar, di ba? Tatrabaho din kayo. Kaya pag-igirin niyo yung pag-aaral ninyo, ha? Jeff, iniinto para yung ano. Nasakit po daw dito sa kanya, mabigat. Dito sa kabila, magaan. Kaya lagyan mo ng hollow blocks dito sa kabila. <laughs> Para medyo tumahimik po siya kay Jepoy. Pero dati ano ito, di ba? Pag nakikita kayo. Pero ngayon siya, dahil may nabaksinan siya. Bukas yan, wala na yan. Ako nga, eh, medyo mabigat din tong ano ko eh.
Yung galgalawan.
Si Sinia rin, ganun din. Oh, kasi nagpabaksin po kasi kami.
Buti nga dito eh.
Pero bukas, okay na yan.
Kasi, di ba tayo dito?
Ano? Okay na?
Saan ba dito? Dito. Dito sa amin.
Dito ah.
Kahit saan naman, kabilaan eh. Kung saan mo gusto. Ano mo. Kami kasi dito eh.
Dito sa, kasi dito kayo hindi kami.
Kaliwa kami.
Kasi
Pero
Pero nung una dito,
kung,
kanina, nung binaksinan siya, medyo, ewan ko, medyo ano para siya, yung,
nung doon tayo.
umiyak po.
tanungin mo siya niya. Tanungin niyo siya.
Umiyak ka, kuya?
Masakit.
Umiyak ka?
Siyempre, masakit. First time niya na, ano.
Oh.
<laughs>
Konting yayay lang yan, kuya. Konting yayay lang.
Isang suntok lang yun eh. Pag sinuntok ka, mas masakit nga eh.
Mas malaki pa kahato, kuwa.
Ganyan ako, pero takot din ako.
Kahato. Ano kayo ngaran ito?
Oo.
Malilitok.
Lamatik.
Lamutik.
Oo. Ayan.
Lamatik.
Oh, ayan. At least, bukas yan, wala na, Jepoy, ano. Nakita mo na yung mga kababayan mo eh. Nagpapalakas ng loob sa'yo yan, di ba?
Kawawa po yung kuya po namin.
Ano sa tingin mo?
Kawawa po talaga.
Nagpapalakas ba ng loob o nagpapahina sa'yo?
Kawawa po yung kuya namin, umiyak po.
Oo, hindi, ganun lang talaga.
Tahan-tahan na po.
O, di sabi nga ni nanay, sabi niya, oy, may panlaban na kayo sa ano. Alam mo naman, maganda yung may vaccine, flu vaccine.
Maganda kung hindi ako masakitin. Hindi ako sipon. Hindi ako
Oh, hindi ba si Pony si Mylene?
Hindi talaga ako masakitin. Ano ka ba?
Sipon yan.
May flu vaccine na ako eh.
Ha?
Yung pagkabata pa yung mga para sa mga dengue.
Ah, nabaksinan ka na dati.
Oh.
Oy, naturukan ka naman nung napunta tayo doon sa ano ay, nagkuha ng dugo sa'yo. Pero iba naman yun, ano?
Pero iba naman dito.
Yung vaccine kasi medyo mabigat. Ini-sprayan pala ng alcohol si Jipoy, nagulat na inay eh.
Nagwala akala ko
Halata niya, ininject ka na siya eh.
sa karayom, akala ko karayom yung dito. Ako.